Nilalang niya sila na lalaki at babae, at sila'y binasbasan ng Diyos at sa kanila'y sinabi ng Diyos, "Kayong magpalaanak at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa at inyong supilin, at magkakaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa." So itong verse na ito, mga kapatid, nagulat ako. Kasi iniisip ko na kung hindi nagkaroon ng pagkakasala sa Garden of Eden, ang race ngayon na meron tayo is walang kasalanan. Kasi akala ko dati, kanina ko lang nabasa, nagulat ako. Akala ko dati, nagkasala na sila, tapos saka pa sila binigyan ng karapatan ng Panginoon na magpakarami sa buong sanlibutan. Pero namali. Namali tayo kasi hindi ko nabasa. So yun ng ano na, Adam and Eve, binigyan sila ng karapatan ng Panginoon para ipamahala ang kung anumang andon sa Garden of Eden na which is the holy place. At sinabi din ng Panginoon na sila ay magpapakarami. So, kung hindi pumasok ang kasalanan, ang ano pala natin ngayon is sobrang ganda. Kasi walang paghihirap, walang kamatayan, hindi natin mararanasan lahat ng nararanasan natin ngayon. So sabi dito, Christians are called to be good stewards of the resources God has entrusted to His people, including time, talents, and finances. So, paano ba natin ma-manage ng tama ang time? Kasi sa ano eh, sa city, sobrang parang ang bilis ng oras. Yung gigising ka, magtatrabaho, tapos pagkatapos ng trabaho, tulog, ganun. Parang ganun yung nagiging routine. Whereas sa province, sarap ng buhay. <laughs> Kasi, di ba, yung environment, parang hindi stress. Which is, sinabi ng Panginoon, we are entrusted din pala how to manage our time, talents. Kung ano man yung mga talents na binigay sa atin and finances as well. Binigyan tayo ng finances not to buy all the wants, but to buy all the needs. So, sabi din dito, the responsible use and protection of the natural environment through conservation and sustainable practices to enhance the ecosystem resilience and human well-being. Ang ano, mga kapatid, isa ba tayo sa mga tao na nangangalaga ng kapaligiran? Kasi di ba minsan, especially sa city, After kain, walang makitang basurahan. Parang tapon lang ng tapon. Ganon yung parang nagiging ano. Pero isa din pala ito sa mga binigay sa atin as stewards to protect the ecosystem. Kasi napapansin nyo, sobrang init na po. Yung parang I was like elementary days, parang ini-explain na sa amin na yung ozone layer natin is parang numinipis na siya. Dahil sa mga factories, sa mga usok, pollution, at lahat ng mga harmful mga chemicals na umaakyat sa ozone layer. So nagiging ano na siya. At napapansin nyo rin, before 2012, kung gaano ka, yung parang kahit sobrang 7 a.m. hanggang 10 a.m., alam mo yung init, hindi siya masakit. Hindi siya nakakaitim. So yung ano natin dati mga mapuputi. So yun yung parang nagiging main reason. Ang question is, isa din ba tayo sa mga nangangalaga ng ating kapaligiran? So dito din, becoming good caretakers of all that God has given to us. So, isa din pala mga kapatid, stewardship is a path to holiness. It makes us more like Christ who came not to be served but to serve. So ito yung sinasabi na ang Panginoon is holy. Iniwan niya ang kanyang trono sa langit upang pumunta dito, upang pagsilbihan tayo at bigyan tayo ng kaligtasan. Imbis na tayo yung magsilbi sa Kanya, imbis na yung mga tao dapat dati na ay magsisilbi sa Kanya, pero siya yung nagsilbi, siya yung nagpagaling ng lahat ng mga tao. So dito, God has created a world in which humans have a special role as stewards in creation. So meron din sinabi dito na there must be no pretense in the lives of those who have so sacred and solemn a message as has we have been called to bear. Alam niyo mga kapatid, bakit tayo mga Seventh-day Adventist laging napupuna? Alam mo yung isang Seventh-day Adventist nagkaroon ng konting kamalian, ang daming makakapansin. Pero sa other people na came from other denominations, kahit ano pang gawin, di ba parang wala lang? Bakit? Kasi we have a high standard na sinusunod. So may nakita akong post. Parang inano siya sa, mahilig kasi ako sumali ng mga group chat or hindi, pages sa Facebook na about Seventh-day Adventist, mga ganon. So may mga tao din doon na nagpo-post about mga misconception about us. So yung parang na-explain ko, yung parang inaano na may mga tao din talaga na bilang Adventist na yung parang nagiging Dito, rebelde. Hindi lahat ng Adventist matino, hindi lahat ng Adventist rebelde. Pero, yun nga, ang sabi dito is, we are not to judge them kasi nga, we have our different struggle. Hindi natin alam kaya siya nakakommit ng ganong mistake kasi may ganitong siya pinagdadaanan. Tapos, jinudge natin siya, di ba? Tapos dito din, the world is watching Seventh-day Adventists because it's known something of their profession. Isa pa, mga kapatid, ang standard na ating sinusunod is hindi natin gawa-gawa lang. Our standard na sinusunod natin, mga kapatid, is galing sa Bible itself. Dito din, we do not live up to their profession. It points at scorn with them. So dito, minsan kasi iniisip natin na hindi ako worthy as a steward. Kasi wala akong pinag-aralan, hindi ako marunong mag-preach, ganon. Pero ang sinabi din, mga kapatid, God will use ordinary people. Kasi, kung naalala nyo sino yung tatlong fisherman? John? Sino? John, Peter, and James, di ba? They are ordinary fishermen. Pero ang sinabi ng Panginoon, gagawin ko kayong mangingisda ng tao. Matthew, ay hindi, Matthew is a lawyer. Lucas is a doctor. So may mga tao dun, mga kapatid, bakit ginawa ng Panginoon na may mga prophets or may mga disciples ang Panginoon na nasa mababang standard at nasa mataas na standard? Why? To reach everyone. Kasi nga, tingnan yung mga sulat nila John. Ang the way of writing nila ng scripture, mga kapatid, is to reach those people who are on the lower ground. Yung parang iniisip ng mga tao na nasa mababang antas ng pamumuhay. So Matthew, ang kanyang mga target na readers are those people who has the higher positions dito sa sanlibutan. So, wag po natin ikabahala na wala naman akong talent sa ganyan. Let God use you as who you are. Isa pa, mga kapatid, wag po nating pilitin.